Earth Hour ngayong taon, ating pag-uusapan kasama si Director Patrick Aquino ng Energy Utilization Management Bureau ng Department of Energy. Director Aquino, magandang tanghali po.
Magandang tanghali, Asec Arnel at Miss Nina at sa lahat po ng nanonood ng programa ngayong tanghali.
Para po sa kaalaman ng lahat, ano po ang kahalagahan ng pakikibahagi ng Pilipinas sa Earth Hour?
Ang pinakamahalaga sa atin ang pakikibahagi natin dito sa Earth Hour, simula pa noong 2008, bahagi na ang ating bansa dito, pinaalalahanan nito ang ating mga kababayan na pangalagaan ang ating mahal na kalikasan. Para po natin ito magawa sa loob po ng isang oras, usually po ito sa Marso po sa Marso, sa isa pong araw, paggabi, nagpapatay po tayo ng mga ilaw. Simbolo po ito ng ating pakikiisa sa pangangalaga ng ating inang kalikasan.
Ano po ang tema at highlight ng Earth Hour po sa taong ito? Anong araw po natin ito gugunitain?
Ang atin pong Earth Hour ay gaganapin bukas po, Marso 23, mula alas 8:30 ng gabi hanggang 9:30 po ng gabi. Ang ating pong tema ngayon ay Switch Off Plastic Pollution, Switch On Nature. Isa pong itong paalala ng ating WWF at ang ating pong pamahalaan na bukod dun sa pakikipagtulungan natin sa pag-switch off nga po ng ating appliances, lalo na po yung ating ilaw sa oras nga po ng 8:30 to 9:30 bukas ng gabi, eh, pati po yung sa pang-araw-araw, maging mas aware po tayo at bawasan rin natin yung ating pong plastic pollution. Madami pong nangyayari sa ating kapaligiran na ang bawat pong Pilipino ay may maitutulong. At yun nga po ang paalala nitong Earth Hour ngayong taon.
Director Patrick, saan po gaganapin ang main event ng programang ito?
Ang gaganapin po ito sa Kartilya ng Katipunan sa lungsod po ng Maynila. Yun po ang ating main event. Meron rin pong mga local government units sa ating bansa at mga private malls or institutions na makikibahagi rin. Simultaneous po ang ating paggunita ng Earth Hour ngayong taon.
Ano-ano po ang mga paraan ng pamahalaan para hikayatin ang ating mga kababayan na makibahagi po sa Earth Hour na ito?
Well, kung maaalala natin, Miss Nina at Asec Arnel, sinimulan na ng ating pamahalaan ito sa bahagi natin yung ating tinatawag nga pong Administrative Order number 15 na layon nga pong paigtingin ang implementasyon ng ating Government Energy Management Program na naglalayon nga pong magtipid ng pagkonsumo ng enerhiya dito sa pamahalaan. Katuwang rin ito yung naiatas ng direktiba ng ating mahal na Pangulo hinggil rin sa water conservation. Ito'y ginagawa natin hindi lang para sa El Nino, mas importante rin para rin sa makatulong sa ating inang kalikasan.
Para naman po sa ating mga ordinaryong kababayan, ang palagi po nating paalala ay yung maliliit pong bagay na kanilang ginagawa na kung hindi po ginagamit ang kanilang appliances, eh patayin po natin, panatilihin pong malinis yung ating mga electric fan or air filter. At yung bukod pa nga po doon is yung maging masinop rin tayo sa paggamit ng ating mga resources, lalo na rin yung ating tubig ngayong panahon po ng El Niño.
At Director Patrick, maganda rin po yung timing nitong Earth Hour dahil nakaka-experience nga po tayo ng El Niño at sa sektor namin ay napakahalaga po nito. Sa inyo pong datos, ano po ang pinakamataas na natipid sa kuryente sa mga nakalipas na taon na isinagawa ang Earth Hour at ano po ang target natin ngayong taon?
Well, ang layo natin, Asec Arnel, eh, mahigitan pa yung ating nakaraang taon. Nung 2023, nakapagtala tayo ng 63 megawatts na pagbaba sa konsumo na typical para sa oras at araw na ginugunita natin yung Earth Hour. Ang pinakamataas po nating naitalang Earth Hour contribution ay nung taong 2019, kung saan nakapagtala po tayo ng 195 megawatts po ang ibinaba ng konsumo. Inaasahan po natin na itong taong papasok, eh, mahihigitan natin kung hindi po yung ating ang nakaraang taon nga pong nasa 63 megawatts, eh, mas mataas pa po dito.
Okay, maganda pong balita yan. No? Sir, bukod po sa pakikibahagi sa Earth Hour, ano pa po ang mga practice para makatulong sa pagbabago sa energy consumption at mabawasan po ang carbon footprint?
Well, bukod nga dito sa <clears throat> pag-switch off po natin, Miss Nina, nung ating mga ilaw at yung mga appliances sa panahon nga po nung Earth Hour, ang atin pong paalala sa ating mga kababayan ay yung maging mas masinop or mas efficient sa paggamit po ng ating natural resources. Pagdating po dito sa ating enerhiya, yun nga pong paalala natin, pwede po nating i-switch off or i-unplug yung mga appliances nga pong hindi natin ginagamit. Pagdating naman po dun sa ating water resources, eh, panatilihin po natin na wala pong tulo yung ating mga faucets at maging mas masinop nga rin po tayo sa paggamit nito. Bukod pa dito, ang ating pong paalala sa ating mga kababayan, eh, kung may option po tayo na may mga packaging po, yung lesser po na waste ang ating piliin dahil bukod nga po dun sa ating pagtitipid sa kuryente, ang layon nga po ng Earth Hour ngayong taon, eh, i-switch off rin po natin or bawasan yung ating plastic pollution na malaki nga po ang nagiging epekto sa ating kalikasan.
Mensahe at paalala na lang po ninyo, Director Patrick, sa ating mga kababayan para sa Earth Hour 2024 bukas.
Muli po, inaanyayahan natin ang ating mga kababayan na makilahok sa Earth Hour 2024 na may temang Switch Off Plastic Pollution, Switch on Nature. Maaari niyo po itong gawin sa pagpatay po ng inyong mga ilaw pagdating po ng alas 8:30 hanggang alas 9:30 po bukas ng gabi. Asahan po natin ang ating pakikipagtulungan at ang ating pong mensahe nga po, ang energy efficiency starts with you sa ating bagong Pilipinas.
Maraming salamat po sa inyong oras, Director Patrick Aquino ng Energy Utilization Management Bureau ng Department of Energy.